Siniguro ng Department of Health na may sapat pang bakuna sa bansa laban sa pertussis. Ayon kay Department of Health spokesperson ASEC Albert Domingo, kung nagkakaubusan man ng pentavalent vaccines o ang bakunang may kasamang proteksyon laban sa pertussis, ito'y indikasyon lang na hindi nakatenga at nagagamit ng husto ang mga ito. Sa ngayon ay binibigyan lang nila ng prioridad ang mga lugar na may mataas na growth rate ng sakit tulad ng Eastern Visayas, Cagayan Valley, Caraga, Central Luzon at Cordillera Region. Pero tiniyak niyang may 3-in-1 DPT o diphtheria, pertussis and tetanus vaccines na kailangan lang nilang bilhin mula sa pribadong sektor para madagdagan ang kanilang supply. Bukod pa ito sa 3 million pentavalent vaccines na kanilang na-order na at paparating na sa Hunyo.
Meron po tayong physical availability. Ang amin pong inaasikaso ngayon ay makabili para ang mga bakunang ito na nasa loob ng bansa natin ay maihandog natin ng libre sa ating mga kababayan sa mga government health centers.